L G U ng Guimba planong magbigay ng financial assistance sa mga kwalipikadong solo parents. Uy.
Mm, at uh,
Pwede ba yung solo lang, walang parent? <laughs> Plano ng lokal na pamahalaan ng uh, Guimba na magbigay ng financial assistance sa mga kwalipikadong solo parents sa munisipalidad ngayong taon. Isa ito sa mga nais ipatupad ni Municipal Mayor Jesulito ‘Dok Lito’ Galapon. Aniya, nakita nitong hindi napagtutuunan ng pansin ang uh, pagtulong sa mga solo parents. At uh, ang uh, financial assistance na ibibigay ay bukod pa sa benepisyong dapat ay matatanggap sa ilalim ng batas na Expanded Solo Parent Act. Wala pang uh, detalye kung uh, sa kung kailan ito magsisimula at kung magkano ang matatanggap na tulong pinansyal ng bawat isa na magrerehistro. Ngunit ayon sa alkalde, may budget itong four hundred eighty thousand pesos ngayong taon. Nirerepaso pa ang uh, mekanismo at kung paano ang magiging pamamaraan ng uh, distribusyon. Maaaring mag-apply ang mga solo parents sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office o M S W D O upang makakuha ng Solo Parent Identification Card o S P I C. Dadaan ang mga magrerehistro sa validation at assessment at kung qualified ay mapapabilang sa listahan ng mga beneficiaries. Isa sa mga nais magrehistro bilang solo parent si Babylyn Del Rosario, forty years old, residente ng Barangay Naglabrahan. Pumanaw ang asawa nito limang taon na ang nakakaraan sa sakit na chronic kidney disease o C K D. May apat silang anak at siya lang ang nagtataguyod sa mga ito sa pamamagitan ng pagtitinda o yung uh, rolling store. Inaasahan niyang makakatulong ang programa sa mga katulad niyang mag-isang tinataguyod ang pamilya. Isa ang uh, mga solo parents sa itinuturing na marginalized at vo- uh, vulnerable sectors sa bansa. Ang mga solong magulang na ang kinikita ay mababa sa minimum wage o below two hundred fifty thousand pesos kada taon ay may karagdagang benepisyong matatanggap mula sa gobyerno. Sa ilalim ng Republic Act eleven eight six one o Expanded Solo Parent Welfare Act na naisabatas noong June four, twenty twenty-two, ilan lamang sa mga benepisyong maaaring matanggap ng rehistradong solo parent ay ang uh, pagkakaroon ng uh, uh, one thousand pesos uh, monthly cash subsidy para sa mga minimum wage earners o mas mababa pa, scholarship para sa solo parent at sa anak uh, na hindi lalagpas sa twenty-two years old ang uh, edad, ten percent discount at V A T exemption sa mga pagkain, gamot, gatas at uh, diapers para sa anak hanggang anim na taong gulang, automatic PhilHealth co- uh, coverage kasama ang mga anak, at seven-day parental leave para sa mga working solo parent. Ayan.
Mhm.
Mm-hmm. Sana all. <laughs>
Ah, sa sana oil. Oo nga.
Sana all. <laughs> Ah, hindi.
So, pero yung solo parent na indigent ang, ah, priority.
Pero, at, oo. Oo, oo, oo. Ah, oo.
Oh, hindi naman lahat ng solo parent.
Kanina pinag-usapan namin eh, pa-, pagka ba solo parent ka, at uh, meron ka namang kakayanan, for example, uh, meron kang malaking negosyo, kahit sa ibang lugar, oo.
Oo. May negosyo, nagtatrabaho ka, may hanap buhay.
Um, mm-mm.
Oo, kasi two hundred fifty nga eh, mababa sa two hundred fifty thousand na ano, ah, ah, annual, annual income ano.
Yes. Mm-mm. Annual income. Mm-mm. Marami yan.
Ay maraming papasok niyan kasi mas marami ang mahirap eh.
Um, nabasa ko yung kanilang, uh, sa mga tagapakinig natin at sa tagapanood na rin, hanapin po ninyo yung M S W D O Guimba na Facebook page. Andun po yung uh, post nila regarding sa aplikasyon ng uh, Solo Parent I D. At ang uh, nakalagay din doon kung uh, sino-sino yung mga pwedeng mag-apply at kung ano-ano yung mga dokumento na dapat nilang isumite.
Mm-mm. Karapat dapat. O, mga qualify.
No, kasi iba-iba palang kategorya. Meron yung iniwan ng asawa, meron yung oh, namatay, tapos meron yung talagang walang, uh, yung hindi na, mm, hiwalay na.
Namatay. Mm. Nakipaghiwalay. Mm.
Ayun, so yun, meron mga dokumento, mga leg- legal documents din na kinakailangan.
Nahihingin na kailangan.
Oo.
Mm.
Tapos, ang, kung tama ang, intin- ang intindi ko, bababa yung mga well, uh, social uh, workers ngayon sa mga barabarangay na nag-apply, eh, sa mga nag-apply na para sa I D, para i-validate yung mga aplikasyon na natanggap na nila.
Mm.
So, ongoing.
Paano yung ano, solo parent na tumatanggap na ng, ah, ibang ayuda?
Ay, syempre, hindi nakasama yun.
Halimbawa, four piece, hindi, hindi na sila kasali.
Four piece. Hindi nakasama yun. Kailangan, oo, isa lang ang tatanggapin na,
So, ibig sabihin, sila yung hindi pa kasali o, sa anumang mga o, programa ng D S W D.
oo, sa iba pang mga, oo, program ng D S O o ng government. Yun. Ongoing pa po, kasi doon sa post ng M S W D O, June five to fourteen lang, I think.
O, kaya talagang i-validate nila
Mm-mm. Pero, ongoing, pwede pang mag-submit daw, sabi nila. No, so, dito sa page natin, oo, pwede pang mag-apply nung mag-inquire, mag-apply para sa uh, solo parent I D.
ng, uh, ng form.
At doon sa page natin, i-pinost natin doon sa page ng Radyo Natin Guimba, shinare natin yung uh, kanilang post, tapos ipinaste natin doon yung mga requirements per ano classification ng solo parent. Kaya doon mas makikita nyo, online kasi sa isa eh. Parang kailangan mo i-download.
Hmm.
Meron silang P D F document na kailangan mong buksan. Hindi naman lahat merong pagkaka-, kakayanan na mag-open ng ganong klaseng document, no?
Mm.
Kaya mainam, sabi ko, i-announce na rin natin dito para may, para marinig din ng ating ibang mga tagapakinig na walang kakayanang magkaroon ng cellphone.
Mm.
Ayan.
Sige, punta puntahan na lang nila at basahin.
Oh, at puntahan, oo, sa kanilang tanggapan.
Hmm.